Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ng club D J na si Jellie Aw na may nararamdaman pa rin siyang pagmamahal para sa kanyang ex-boyfriend na si Jam Ignacio, sa kabila ng matinding insidenteng nauwi sa kanilang paghihiwalay. Sa panayam ng press, ibinahagi ni Jellie na marami silang pangarap noon ni Jam, kabilang na ang pagbubuo ng sariling pamilya.
Marami na kaming plano ni Jam eh. Plano na namin mag-baby, plano na namin talagang mag- mag-family. Marami kaming plano ni Jam na nakakapanghinayang dahil sa nagawa niyang pangbubugbog sa akin. Nawala lahat.
Gayunpaman, kahit may natitira pa siyang pagmamahal, nanindigan ng D J na dapat harapin ni Jam ang kanyang ginawa.
Love ko pa din naman po si Jam. Pero syempre, respeto na lang din po sa akin bilang babae and sa family ko. Na sana harapin niya yung ginawa niya. Kung talagang mahal mo ako, uh, harapin mo yung ginawa mong kasalanan.
Matatandaang halos hindi makilala ang mukha ni Jellie noong nakaraang linggo matapos ang mainit nilang pagtatalo ni Jam.
Alam mo yan kung gaano kita kamahal. Alam mo yan kung gaano kita protektahan, bantayan. Sa lahat ng ginagawa mo, lagi ako nakasuporta sa'yo. Sa lahat ng gusto mong gawin sa buhay, nakasuporta ako palagi sa'yo. Sorry um, sa mga nangyari. Pinapangako ko sa'yo na hindi na maulit to.
Ayon sa lalaki, hindi umano niya napigilan ang sarili matapos ang matinding sagutan nila. Ano sa tingin mo, may pag-asa pa ba ang kanilang relasyon o oras na para tuluyang bitawan ang nakaraan?